Hello! Gandang hapon po. Ngayon po pala, kung napapanood nyo po tong live na to, eh, gagawa po tayo ng ng paper na dragon. So, madali lang po ito. Tuturuan ko po kayo. Kailangan nyo lang po ng papel. Ito po, meron tayong papel dito, yung papel sa dali, no? Ayan. Malaki po siya, so putulin lang natin sa gitna. Oh, pwede po kayong gumamit ng kahit anong klaseng papel. At ito po kasi napili ko kasi maganda po siya, makintab, tsaka medyo matigas. So tapos po gagawa tayo ng parang square. So yung isang kanto po nito, itutupi nyo po pag ganito. Hirap kasi dahil naka-webcam lang po tayo sa camera po ng laptop. Yan. Sa mga nakapanood po nung ginawa ko ng pinakamaliit na paper dragon, salamat po sa panonood nyo. Wala po kasi akong magawa nun, kaya tinry ko siyang gawin para challenge ba kung makakagawa ng pinakamaliit. So halos parang kasing laki lang po siya ng kuko or kalahati ng hinlalaki o mas maliit pa po.
Can I have cold water?
Ayun, may water dyan, oh. Inom ka na.
Cold water!
Wait lang. Yan. Pag meron na po tayong square, tupiin nyo lang po ulit siya. Pag ganun ulit. Tapos, sa gitna naman. Ayan. Sa gitna po ulit. Ayan po, diba? Ayan. So, may mga tupi na po tayo. Tapos po, yung isang side, tupiin po natin ng paganto.
Pag ganito po. Para po tayong gagawa ng matulis na diamond or parang tulis ng sibat, no? Parang ganun, parang spear. Ayan. So, itong ganito pong pagtutupi, gagawin po natin yan sa apat na sulok po ng ating papel. Nagagawa tayo ng ganitong ano, sa kabila naman. Ganun lang ulit, tutupiin nyo lang. Ayan po. Tapos, ganun ulit. Basta yung apat na corners po o apat na kanto. Gagawa natin ng ganyan. Ayan. Mga panood ko po kasi to, may gumawa nito, gawa naman sa tissue. Yung paper towel na ano, yung mga tissue sa CR na makakapal. At yan. Tapos pag meron na tayong ginagawa na ganyan, ito po, gagawin natin siya. Tupiin natin na para mabuo po natin yung parang pinaka-diamond. Sundan nyo lang po yung kanyang ano, hugis. Ang kailangan po kasi nating mabuo dito yung ganito pong korte or gantong shape, no? Yan, yung apat na paa, yung mga corners po, ayan. Ayan. Mabuo po natin. Magawa natin na Ganito. Ayan. So, ayan po yung pinaka-end na ano natin, no? Na shape. Ayan. Kapag nagawa na po natin yan, yung isang part po nito, tupiin nyo lang po, tupi. So, yung mahabang part ng mga kanto, ibababa nyo po sa kabilang side. Sa kabila din. Para lang kayo magbabalat <laughs> ng saging, no? Yung parang balat pa ng saging, binababa nyo. Ayan. Tapos, ibuka nyo lang to. Ayan. Tapos, ibaba nyo din po. Ayan. Ayan. So, yan na. Ito na po yung korte niya. Ayan. Kasi ito pong dalawa dito, ayan po yung magiging pakpak. Itong dalawa naman po dito, yung pinakaulo at saka buntot. So, para dun sa pakpak, itutupi nyo lang po siya ng paganto. Sa kabila naman po, para matupi nyo siya mamaya ng maayos. Sa kabila din po, ayan. Ganun din. Ayan. Kasi pag nagawa nyo na po yan, at napagtupi-tupi nyo po, pag kinuha nyo po siyang ganyan, matutupi nyo po siya para maging matulis na ganito. Ayan. Ayan. Tapos ito naman, yung mga to, ikunin nyo lang po siya pakabila. So, pabaluktot nyo po siya pa ganyan. Kaya panoorin nyo po yung ginawa ko na maliit na paper dragon kasi mas malinaw yung kuha nun dahil yung camera ang ginamit ko ron yung cellphone ng asawa ko. Ito kasi yung camera ng laptop na built-in, hindi po malinaw eh. Ayan. So may ganyan na po tayong shape. Tapos po, ito naman, pag naganyan nyo na, tutupin nyo pa ng isa pa para mas manipis pa po siya. Isa pa.
Ayan. Ayan. So, manipis na po siya ngayon, no? Kaya, pero yan po yung pinakabuntot, tsaka yung magiging ulo ng dragon natin. Ganun din po yung gawin nyo. Napansin ko nga parang halos pareho to ng crane eh. Yung paper na origami na crane. Pero iba kasi yung paggawa nun. So ayun ang susunod natin aaralin, no, yung crane. Pero ito kasi simula nung nagawa ko to, natuwa ako eh. Lagi ako gawa ng gawa ng ganito dito. Pag wala ako magawa dito sa bahay. Yung iba, mga pinisana ng anak ko. Iba nandyan sa may naka-display sa may mga sa ano, ayan. Ayan, yun na, di ba? Tapos po, yung isang part, pili na lang kayo kung anong gusto gawin pinakaulo. Pero itong mga nandito po kasi, ito yung magiging paa. So, tutupiin nyo lang po yan. Pag ganon. Ayan, para may paa yung dragon nyo. Yung kabila din, ganon din. Ayan po. So, ayan, meron na tayong apat na paa. O ngayon, yung ulo ng dragon natin. Kunin nyo lang po isang part dito, yung kabilang side. Tupiin nyo lang po ng paganyan. Tapos ipasok nyo pa ganito. Ayan. Tapos po, ayan. Ito yung pinakamaging leeg ng ating dragon. Baba nyo lang pong ganyan. Ayan. Tupiin nyo lang po. Ayan. So, yung tulis na yan, ibaluktot nyo lang po ulit pabalik doon para meron kayong parang pinaka sungay ng dragon sa may bandang ulo. Ayan. So, may tulis siya rito sa ulo. Ayan po. Ayan. Tapos, yung sa pakpak, itupi nyo lang po ng paganto.
Pataas. Pataas. Ayan. Tapos yung kabila rin po. Ayan. Tapos, tutupi nyo lang siya ng paganto. Sa kabila ulit. Ayan. So, ayan na po yung ating paper dragon. Bubuksan nyo lang po yung pakpak. So, ito po yung pinakaulo, sungay. Yung pakpak po, ito ay yung buntot. Ayan. So, ayan na po yung finished product natin. Paper dragon. Ayan. Ayan po. Ayan. Sana po nagustuhan niyo itong video natin. Thank you for watching. Bye-bye!